Papausok, grabe lamok. Ayan o. Papausok ako. Kawawa eh, mga balat nila. Ayan o. Grabe lamok. Kailangan talaga ano, pagka may ano, lagyan ng net. Ito, isang to, ayan o. Nilagyan ko ng mantika yung likod. Yung use oil, oh. Ay, likod niya, oh. Pantal-pantal eh. Grabe lamok. Yung tatlong yan, ayan, oh. Oh. Use oil yung lagay ko, use oil. Nakakaawa eh. Alangan namang bibilhin yan. Siguro, ewan ko lang kung bibilhin nila yan ng ganyan yan. Na yung likod eh maraming butol-butol. Kakaawa. Ayun oh. Yung isang yan, yung nakatayong yan, yan ang grabe ang ano, kagat ng lamok. Kailangan talaga pagka yung ano, balutan ng net. Yung industrial net. Oh, ito, isusum ko ah, ayun oh. Oh. Butol-butol yung balat niya eh. Bali, dalawang ano, dalawang gabi ko na, dalawang araw ko nang nilalagyan ng ano, ng use oil.
Grabe lamok. Kailangan talaga, no? Kasi ewan ko, sabagay dito kasi mababa kasi lugar to eh. Tawag namin dito labang. Akala ko yung aking biniling ube nung hindi ko alam kung anong buwan yung bumili kami ng ube. Hindi ko alam kung may 3 months na eh. Tapos nung nabili, naka-stock lang dun sa bahay, hindi nila niluluto. Ngayon, tinanim ko. Akala ko naman kasi hindi mabubuhay. Hindi yung hindi mabubuhay siya. Tapos ngayon napansin ko, bakit kako may ibang dahon dito. Yun pala, tumubo. Palibhasa nga, hindi nalilinisan itong lugar na ito. Kaya hindi mo mapapansin. Ito at pakikita ko sa inyo. Ayan o, ito. Ito yung ubi. Ayan o. Oh. Bali, wala yatang 1 kilo yung ubi niya na binili. Binili. Ayan o. Oh. Ayan siya yun. Yun. To, to, to. Ito. Tapos dito, ito, to, to. Yan. Ito, to, to. Tapos meron pa rito. Palibhasa nga, hindi nalilinisan. Ayan o. Ito, to, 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 to. Palibhasa nga, hindi nalilinisan, kaya hindi ko napapansin. Eh, ayan lang oh, yung Madre de Agua, yan lang, malapit lang. Ngayon napansin ko, ba't kako may ibang bagin dito? Yun pala, yan na pala yun. Oh, yan oh. Yan na pala yun. Yung ano, yung ubi. Ito, oh, yan oh. Ito na pala yung ubi. Nabuhay pala yun. Tapos dito. Ayan oh. Ito. Ayan oh, kulay ubi, yan oh. Kasi dito may tinanim ako ditong kwan eh, itong tawag dito. Itong, kalimutan ko na tawag diyan sa ano yun.
Ito, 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 ito. Nakalimutan ko na tawag dyan. Mulberry, yan, mulberry, yan. Ito. Makahilira yan dyan. Ngayon, hindi nga palibasa nga, hindi nalilinisan. Ayan, oh, ito, oh. Mulberry. Walang oras na paglilinis. Ito. Lalo't nga't ng ganun ang nangyari kay Mrs. Kaya busy lagi. Ayan, oh. Mulberry. Pero mo nabuhay pala itong ubi na ito. Ito yan eh, oh. Binili namin kasi iluluto raw. Eh, isang linggo na hindi pa niluluto. Nilagay ko rito. Yung wala yatang ano yun, walang isang kilo. Siguro nasa 3/4 lang. O mahigit 3/4. Ayan oh. Dumahon na siya. Ito lang naman yung Madre de Agua. Hindi ko naman lagi napapansin. Diyan na pala. Palibasa nga. Maano dito, madumi. Hindi malinisan. Kaya, ayan. Yung mulberry. Yung ibang kumaya, mulberry yan eh. Kahilira yan dun eh. Lalo nga yung nag-uulan. Bilis tumubo ang damo. O, ayan yung tanim kong saging, nabuhay na rin. Pumunta ako rito kasi sabi ni bayaw ko, ewan ko ha. Sabi ng bayaw ko, bakit daw yung mga manok ko rito na inilagay dito eh parang kukunti na. Baka daw may kumukuha. Kako, bahala sila kung may kumukuha. Ngayon, pumasyal ako rito, yun nga, binisita ko sila. Kasi pumupunta ako dito minsan umaga lang papakain. Ay ngayon mag-alas 11 na. Binisita ko. Ay ako naman hindi ko ugali yung bibilangin eh. Basta ay pinasok ko dyan. Gaya kahapon. Kahapon may nilagay ako dyang maliit. May nilagay ako dyang maliit kasi nag-aaway-away dun sa ano eh. Sa tabing bahay. Dalawa yung maliit diyan eh. Yung unang maliit, may anak yun, yung may ina. Yung nilimliman. Dati yun eh, pito. Ngayon natira isa na lang kasi pag lumalabas kasi sa net nung maliit pa, kinukuha ng pusa.
Ayan o. Ayan sila. Merong maliit akong dinala rito eh. Nandun siguro. Uy, nasira na ito ah. Ah, sira na ito. Yung maliit na yon. Dalawa yan eh. Na yan, may dinala kahapon isang maliit. Ito na lang. Naglilimlim pala. Ayan sila yun. Hindi ko na kasi bilang ita ng kaw. Eh, nadala ko. Yun yan. Tsaka ito, maliit na. Yan rin dinala ko. Ito. Ayan. Kasi mga original. 1, 2, 4, 5. Andun na limlim. Yan, mga dumalaga na yung ibang yan. Ito yata yung dinala ko kahapon. Ito, isang to. Wala na kayong pagkain. Siya. Yung dalawa, basta maliit na ito. Maliit na yun. Bali, dalawa yan eh. Tsaka isang ang maliit na. Yan sila. Sige. Kung nakasali yung di pa, hindi na. Bahala sila kung kinuha nila. Kasi nadaling lihi. Lalo pag lumabas. Kasi yung iba lumabas dito Pansin ko kanina, kaya ko na lang ang alambre kung pang ano eh. Wala akong ano na pang tahi dyan. Ngayon, pag may lumabas dyan, eh baka mayroon pang ibang dinadaanan. Kasi itong napansin ko, itong lugar na ito. Tanggal to. Oh, yan sila. Ah, ikaw. Umitlog ka na, huy. Punta tayo sa kabila. Ito. Ano, ayan, naligo. Tulog ba? Ayan, naligo. Yung dalawa, naliligo. Isa.
Kasi natuwa kasi ako marami si mother ngayon. Kasi nga nagpa-check up sila kahapon. Okay na raw. Heh! Kahit ano na raw kainin. Yun nga lang talagang ang kanyang full recovery eh aabot ng 3 buwan sabi ng doktor. Ikaw ba naman ang operahan? Tapos operahan sa matre, ewan ko lang. Oh, meron na namang namatay dito. May ibinaon na naman dyan. Oh, ano kayo? Ah, nag-itlogo na ba kayo? Nag-itlogo na ba kayo? Tignan natin kung may tubig pa. Oh, wala na. Wala nang tubig. Magre-refill mamaya. Ano? Itlogo na kayo, hoy. Wala na rin tubig to ah. Yung isang bulilit na yun, oh. Yan, kanina ko lang dinala yan dyan. Brahma. May isa liit dyan. Ano yan? Androlop, yung maliit. Ewan kung nasan yun. Kaya napunta yun. Nakakalabas yun. May nilalabasan pa siya. Hindi ko makita kung saan lumalabas eh, kasi medyo nga maliit. Kasi dun sa kulungan, nadagdagan na naman ng dalawa kahapon. Kaya nila, pinull out ko na yung dalawa. Yun nga, doon ko inihalo sa Rhode Island Red. Saan yung maliit na isa? Ba't wala? Nandito yun siguro. Wala eh. Ayun, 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 yun. Yun. Yan. Androlop yan, Androlop. Tapos yung isa ron, anak na nun. Brahma. Ayan. Wala na silang tubig. Ano, nugo na kayo?
Mukha ginugutom na siya. Kain na. Okay, hanggang na lang po muna lang. Monitor yung alagang manok at naabisuhan ako iba na bakit daw kumukunti yung aking manok. Wala eh, ganun. Comment lang, subscribe, share, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod videos ni Ka Pisie. Sa muli, bye-bye. Dami na to. Ayan o. Ni Edgar. Mga pato ni Edgar.